Punta tayo ngayon sa Kathmandu. 13 ang namatay at marami ang nasugatan sa Kathmandu, Nepal sa protesta laban sa pag-block ng gobyerno sa maraming social media platforms.
Nagbitiw si Punong Ministro Sharma Oli ng Nepal matapos ang marahas na protesta noong Lunes dahil sa social media ban.
Nag-aalab ang Nepal at ngayon lang muling naranasan ang ganitong pagdanak ng dugo mula digmaang sibil. Nagsimula ito bilang simpleng protesta laban sa korapsyon, ngunit agad naging bangungot ng walang habas na nagpaputok ang mga pulis ng Nepal at pumatay ng 19 na katao sa ilang minuto. Karamihan sa mga biktima ay tinedyer. Ang iba, nakauniporme pa. Nagkasala lang sila sa pagtatangkang makauwi. Hindi lang ito karaniwang karahasan ng pulis. Isa itong massacre. At ngayon, ipapakita na ng Nepal sa gobyerno kung ano talaga ang itsura ng impyerno. Ang sumunod ay hindi na mukhang protesta, kundi parang isang pangangaso ng tao. Isa-isang hinanap at tinugis ang mga politiko. Sinilaban ang kanilang mansyon at opisina. Inilikas palabas ng Kathmandu sa di ibinunyag na lugar ang punong ministro, pangulo, matataas na ministro at kanilang pamilya. May mga hindi pinalad. Hinabol, kinaladkad, at binugbog ng daan-daang batang Nepali ang ilang ministro sa kalsada. Mga kabataang General Z, sila ang lumaking umaasa sa mga pangako ng bagong Nepal na hindi dumating. Kaya ano nga ba talaga ang nangyayari? Bakit nilalagay ng kabataang Nepali, lalo na ang mga teenager at estudyante, sa panganib ang buhay nila at sinusunog ang mga lungsod? Ito'y dahil lang sa isang linggong pagbabawal ng gobyerno sa social media. O may mas malalim pa bang nangyayari? Isang bagay na hindi sinasabi ng mainstream media sa'yo? Walang nagsusunog ng parlamento dahil hindi makapag-scroll sa Instagram. Ang pagbabawal sa social media ang dahilan. Oo, pero matagal nang napupuno ang pulbura. At ang pagsabog na ito ay hindi lang tungkol sa mga app, kundi tungkol sa korapsyon, nepotismo, at isang buong henerasyon na pakiramdam nila ay ninakawan sila ng kinabukasan. Ang buong linya ng politika ng Nepal ay bulok na sa korapsyon mula pa noong nagsimula ito. Pero sa pagkakataong ito, hindi ang mga politiko mismo ang nagtulak sa mga tao sa sukdulan. Ang mga anak nila, ang mga anak ng mga elite, ang siyang dahilan. Ipinagyayabang sa social media ang mamahaling kotse, party, at mga larawan mula Europa at Dubai na nagpapakitang may yaman na di maabot ng karaniwang Nepali. Parang sampal sa muka ang mayabang niyang pagpapasikat. Habang hirap ang mga pamilya na maghain ng pagkain araw-araw, napipilitan ang mga magulang magbenta ng lupa o mangutang para mapagtrabaho ang anak sa ibang bansa. Napilitang makita nilang ginagamit ang buwis nila para sa marangyang buhay ng iba. Para maintindihan ang problema ng Nepal, dapat mong malaman ang konting kasaysayan nito. Ang Nepal ay isang Hindu na monarkiya sa loob ng mahigit 2 siglo, pinamunuan ng dinastiyang Shah. Noong ika-18 siglo, tinuturing na kalahating Diyos ang mga hari. Sa huling bahagi ng ika-20 siglo, natapos na ang panahong iyon. Noong 1990, naging konstitusyonal na monarkiya ang Nepal na may multi-party demokrasya matapos ang malawakang pag-aaklas, pero malaki pa rin ang kontrol ng hari. Hindi gumana ang kompromiso. Palaging nagpapalit ang gobyerno at lumala ang korapsyon. Noong 1996 sinimulan ng mga Maoista ang insureksyon nila. Sa loob ng 10 taon nagkaroon ng digmaang sibil sa Nepal, ang mga Maoista sa isang panig at ang estadong suportado ng monarkiya sa kabila. Higit 17,000 ang napatay, nagulo ang mga rehiyon, at labis na napagod ang bansa. Isang kasunduang pangkapayapaan noong 2006 ang nagtapos sa digmaan. Makalipas ang 2 taon, dumating ang inakala ng marami na isang bagong simula. Noong Abril 2008, nagdaos ang Nepal ng halalan para sa Constituent Assembly na gagawa ng bagong konstitusyon. Nagulat ang lahat nang ang mga Maoista ang nanalo ng pinakamaraming pwesto. Noong Mayo 28 bumoto ang Assembly ng 564 para buwagin ang 240 taong monarkiya. Inutusan si Haring Gyanendra na umalis sa palasyo sa loob ng 15 araw at idineklara ang Nepal bilang federal na demokratikong republika. Sa kasamaang palad, napatunayang walang silbi ang demokrasya na ito. Sa loob ng 15 taon nagkaroon ng 14 na pamahalaan sa Nepal at walang punong ministro ang nagtapos ng buong 5 taon sa posisyon. Bawat isa ay pumasok, nanatili ng 1 o 2 taon, pinuno ang sarili nilang bulsa at pagkatapos ay tinanggal. Taon-taon, may mga pangakong binitiwan pero paulit-ulit ding napapako. Gen Z, ang mismong mga kabataan ngayon ay lumalaban at namamatay sa mga kalsada, ay hindi pa kailanman nakaranas kung ano ang itsura ng isang matatag na pamahalaan. Kahirapan lang ang nakita nila na tila imposibleng takasan. Sa nakalipas na 3 dekada, ang kawalan ng trabaho ng mga kabataan ay umabot ng halos 20% sa karaniwan. Maging sa mga nakahanap ng trabaho, mababa pa rin ang sahod. Halos hindi sapat para mapakain ang pamilya ng 2 beses sa isang araw, lalo na sa edukasyon, medikal na pangangalaga o ligtas na tirahan. Sa Nepal, halos 1 sa 5 ang nabubuhay sa ilalim ng poverty line na may mas mababa sa dalawa sa dalawa kada araw. Mahigit 15 milyong tao, halos kalahati ng populasyon, ay walang sapat na akses sa masustansyang pagkain. Nepal ay isa sa mga bansang may pinakamataas na antas ng matagalang malnutrisyon sa Timog Asya. Mahigit sa isang katlo ng lahat ng batang Nepali na wala pang 5 taong gulang ay bansot.
Permanenteng nahuhuli dahil sa kakulangan ng tamang nutrisyon sa kanilang mahalagang unang mga taon. 80% ng pamilyang Nepali ay nagluluto pa rin gamit ang bukas na apoy at nalalanghap ang usok. Sanhi ito ng matinding sakit sa paghinga at isa sa pangunahing sanhi ng pagkamatay sa bansa. Halos isang kapat ng lahat ng kabahayan ay walang akses sa ligtas na inuming tubig. Kaya napipilitan ang mga kababaihan at mga bata na kumuha ng tubig mula sa maruruming sapa o malalayong gripo. Dahil dito, dekada nang napipilitang mag-migrate ang mga kabataang Nepali para magtrabaho, iniwan ang pamilya at tahanan. Ayon sa datos ng gobyerno, halos 2,000 kabataang Nepali ang umaalis araw-araw para magtrabaho sa ibang bansa. Sa Gulf, Malaysia, India, or saan mang may magandang sahod, makikita mo sa mga baryo na karamihan ay matatanda at bata dahil nagtatrabaho sa ibang bansa ang mga nasa tamang edad. Para mailagay ito sa tamang perspektibo, mga 10 hanggang 15% ng buong populasyon ng Nepal. Halos 4 na milyong pinakabata, pinakamatitibay at pinakamahuhusay na mamamayan nila ang nakatira at nagtatrabaho sa ibang bansa. Nagpapadala sila ng pera para suportahan ang pamilya. Nakakalungkot. Kahit nakatakas sa kahirapan, madalas napupunta pa rin ang mga Nepali manggagawa sa mapanganib na trabaho. Pinipilit, hindi nababayaran ng tama, at nakatira sa siksik at maruming lugar. Sa Qatar, tinatayang 1,600 Nepali na manggagawa ang namatay mula 2011-2020 habang nagtatrabaho sa mga stadium at infrastruktura na di nila mapapakinabangan. Gayunpaman, kahit na may lahat ng panganib na ito, ang pag-alis ay nananatiling isang pangangailangan, hindi isang kaananan, isang pagpipilian. Ang perang ipinapadala ng mga manggagawang ito pauwi, maliliit na halaga na kinita sa pamamagitan ng matinding sakripisyo, ay literal na siyang nagpapanatili sa ekonomiya ng Nepal na buhay. Ang mga remittance ngayon ay bumubuo ng halos isang katlo ng kabuuang pambansang gross domestic product, isa sa pinakamataas na proportion sa buong mundo. Kung walang perang mula ibang bansa, babagsak ang mahina ng ekonomiya ng Nepal. Hindi man pangunahing dahilan ng protesta ang social media ban, nagdulot ito ng emosyonal na epekto. Umaasa ang milyong-milyong pamilyang Nepali sa WhatsApp at Facebook para makakonekta sa mga mahal nila sa ibang bansa. Sa pamamagitan ng mga ito, nagagawa ng isang ina sa isang liblib na baryo na makita ang mukha ng kanyang anak habang nagtatrabaho ito sa isang construction site sa Dubai. Kung paano naririnig ng mga bata sa Kathmandu ang boses ng ama habang ito'y nagtatrabaho ng night shift sa ospital sa Malaysia. Nang biglang ipinasara ng gobyerno ng Nepal ang 26 na malalaking social media apps, hindi lang natigil ang online na usapan, kundi nawala rin agad ang milyon-milyong mahalagang koneksyon. Hindi kailangang sugat ito na Nepal mismo ang nagdulot sa pinakamasamang oras. Pero sa totoo lang, matagal nang umiinit ang tensyon bago pa man ang pagbabawal. Ilang linggo na ang nakalipas.
Kumalat sa Nepali social media ang kwentong Nepo Kids. Ang Nepo Baby ay karaniwang tumutukoy sa mga anak ng bituin sa Hollywood na nakikinabang sa magulang nila. Ito lang ang Nepali na bersyon nun. Ito ang totoong simula para sa Gen Z. Hindi mo pwedeng asahan na mananahimik ang taong mahirap, walang trabaho, at kinabukasan. Makikita rin nila ang mga kaedad nilang may mamahaling kotse sa London o Dubai, nagpa-party, at gumagastos ng malaking halaga. Parang barya lang sa kanila. Hindi naman mga batang may trabaho or negosyo ang mga ito. Walang paraan para bigyang katwiran ang marangya nilang pamumuhay. Iisa lang ang paliwanag. Lihim nilang kinukuha ang buwis dahil sa posisyon ng kanilang mga magulang. Halimbawa na lang, si Sringkala Khatiwada. Noong 2008 siya ay kinoronahan bilang Miss Nepal at naging kinatawan ng bansa sa Miss World. Noong panahong iyon, maingat na binuo ng media ang isang kwento tungkol kay Sringkala, na inilalarawan siya bilang isang simpleng babae mula sa maliit na bayan na nagtagumpay mula sa mahirap na simula. Masigasig, determinado, at masipag, siya ang sagisag ng merito at tiyaga. Inilarawan siya ng mga artikulo bilang karaniwang dalagang kapitbahay na nagtagumpay dahil sa determinasyon, huwaran sa mga babaeng Nepali. Pero hindi nabanggit sa magagandang kwento ang pinagmulan ng pamilya ni Sringkala. Ang ama ni Sringkala ay si Bharut Khatiwada, isang mataas na politiko na matagal ng miyembro ng parlamento at minsan ding nagsilbi bilang ministro ng kalusugan at populasyon ng Nepal. Ang kanyang ina, si Munu Sigdel Khatiwada, ay aktibo sa politika bilang opisyal ng Communist Party of Nepal Unified Marxist-Leninist at miyembro ng parlamento ng Bagmati. Hindi ibig sabihin na hindi nagsikap si Sringkala o hindi totoo ang kanyang mga naabot. Isa siyang arkitekto. Nagtapos sa Harvard at nagpakitang gilas sa pandaigdigang entablado. Pero hindi mo pwedeng balewalain kung gaano kadali magbukas ang mga pintuan kapag galing ka sa pamilyang politikal na may pera, koneksyon, at impluwensya. Pinakakilalang halimbawa si Saugat Thapa, anak ni Bindu Kumar Thapa, isang politiko. Isang viral video ang nagpakita sa kanya na gumagawa ng Christmas tree gamit ang mga kahon ng mamahaling brand tulad ng Gucci at Louis Vuitton. Kung ang sahod ng ama ay mas mababa sa dolyar, 1,000 kada buwan, paano nakakabili ng mamahaling gamit ang anak? Para sa Gen Z, patunay ito na ginagamit ang buwis nila para pondohan ang laruan ng iba. Dumarami ang mga kaso, kaya lalong tumitindi ang damdamin ng mga nagpoprotesta sa bawat bagong rebelasyon. At hindi mahalaga kung anong partido ang kinabibilangan ng isang tao. Walang sinino ang Gen Z. Hinukay nila ang bawat politiko. Isiniwalat na habang naghihirap ang bansa, isang maliit na bilog ng elitista at mga anak nila ay namumuhay parang hari at reyna. Pagsapit ng huling bahagi ng Agosto, sumisigla na ang aktibismo ng kabataan online. May mga usapan na ilalabas na sa kalsada ang kanilang pagkadismaya. Gusto ng kabataan mabawi ang kinabukasan at bansa mula sa mga magnanakaw sa gobyerno at spoiled nilang anak.
Madali lang, di ba? Habang sumasabog online ang kampanya ng Nepo Kids, nagpasya ang gobyerno na panahon na para regulahin ang social media. Noong Agosto 28, 2025 inutusan ng Ministry ng Komunikasyon at Teknolohiyang Pang-impormasyon ang lahat ng social media platform na magparehistro sa mga autoridad ng Nepal sa loob ng 7 araw o isasara. Kailangang magbukas ng opisina, kumuha ng empleyado, magtalaga ng grievance officer, at sumunod sa batas ng datos ng Nepal. Hindi ito pakiusap, kundi banta. Gawin sa isang linggo o mawawala kayo. Ayon sa mga opisyal, layunin nitong panagutin ang mga gumagawa ng pekeng account, hate speech, at panlilinlang. Sa totoo, hindi naman talaga nila iyon inimbento. Kamakailan, nag-utos ang Korte Suprema sa gobyerno na higpitan ang regulasyon sa social media dahil sa mga alalahanin sa maling impormasyon. Pero dahil sa paraan at timing ng pagpapatupad, maraming hinala ang lumitaw. Hindi nakakagulat na karamihan sa malalaking tech company ay hindi nakapagparehistro sa maikling abiso. Ang pagtatayo ng lokal na opisina at burokrasya sa isang linggo, hindi madali. Lalo na kung pinaghihinalaan mong hindi maganda ang tingin ng gobyerno sa'yo. Iilan lang ang sumunod agad tulad ng TikTok na matagal nang nagparehistro ilang buwan na ang nakalipas at ilang maliliit na app gaya ng Viber. Yung iba, hindi. Hindi sila umabot sa deadline kaya pinasara sila ng gobyerno. Noong Setyembre 4, nagbawal ang Nepal ng 26 na malalaking social media at messaging platform. Kasama dito ang karamihan ng app na araw-araw gamit ng kabataang Nepali: Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, X, dating Twitter, Reddit, LinkedIn, Snapchat, Signal, Discord, Pinterest, Telegram. Halos lahat ng naiisip mo, kasama rito. Na-block din ang Clubhouse at Tumblr, pati mga hindi sikat. Magdamag, halos lahat ng uri ng online na komunikasyon ay nawala. Inutusan ang mga internet service provider na agad putulin ang access. Mabilis nagalit ang mga tao. Sa mga kabataang galit sa korapsyon, malinaw itong pagsubok na patahimikin sila. Pagkatapos ng mga linggo ng post tungkol sa Nepo Kids at pamilyang politikal, sakto at kahina-hinala ang timing nito. Nagdeklara ng giyera ang gobyerno laban sa Gen Z. Kaya inilipat ng kabataan ang laban mula screen patungong kalsada. Malaking pagkakamali ng gobyerno ang hindi pagsara ng lahat ng social media platform. Dahil accessible ang TikTok at Viber, naging mabisang gamit ito ng mga nagprotesta para sa mobilisasyon, lalo na sa TikTok. Pinagsama-sama ang mga video, traditional na short message service o text messages, mga tawag sa telepono, at mga plano na ipinapasa sa pamamagitan ng salita para sa isang pambansang protesta. Tinawag ito ng mga tagapag-organisa, informal na network ng estudyante at kabataang propesyonal bilang Gen Z na demonstrasyon. Walang sentrong pamahalaan o bandilang politikal, kundi libo-libong kabataang nagkakaisa sa pagkadismaya. May mga nagdala ng watawat ng Nepal at ang iba'y may placard na humihiling ng hustisya at pagbabago. Pagsapit ng hating umaga noong 8 ng Setyembre, 10,000 mga nagpoprotesta na ang nagmamartsa patungo sa gusali ng parlamento sa Kathmandu. May ilan na agad pumunta mula sa silid-aralan, suot pa rin ang uniporme upang hindi palampasin ang makasaysayang sandali. Ayon sa ulat, maingay pero mapayapa ang mga nagpoprotesta hanggang sa isang grupo ang sumugod, binasag ang harang at binuksan ang gate na hindi maayos na nakasara. Hindi pa nakaka-react ang security, nakapasok na ang mga nagprotesta sa compound ng parlamento, kaya nagsimula ang gulo. Matagal nang hindi nagamit sa Nepal ang totoong bala laban sa mga hindi armadong nagpoprotesta. Ang huling pagkakataon na nagbubo ng ganoon karaming dugo ang estado sa mga kalsada ay noong 2006 People's Movement. Noong inagaw ni Haring Gyanendra ang direktang pamumuno at nagpadala ng mga puwersa ng seguridad para durugin ang malalaking rally na humihiling ng pagbabalik ng demokrasya, isinailalim sa curfew ang Kathmandu. Naglabas ng shoot on sight na utos ang mga commander para hindi lumabas ang mga tao sa kalsada at nagpaputok ng baril ang mga pulis at sundalo sa mga tao. Pagbalik ng parlamento noong Abril 24, 18 ang namatay at halos 4,300 ang nasugatan ayon sa independenteng tagamasid sa mga demonstrasyon. Nang mararamdaman ng monarkya na nasupol sila, gumanti sila ng putok na ginaya rin ng gobyerno. Noong Setyembre 8, kinumpirma ng pulisya ang 19 na patay, 7 sa Kathmandu, 2 sa Itahari. Marami sa kanila ay bata pa, kabilang ang mga teenager na binaril sa ulo at dibdib. Ang massacre na ito ang naging simula ng pagbabago. Mabilis kumalat ang balita sa pagpatay at mas mabilis ang galit ng publiko. Sa halip na takutin ang mga tao para sumunod, tila lalo pang pinatibay ng karahasan ang kanilang determinasyon. Nagpatupad ng curfew ang pamahalaan ng Kathmandu District sa mga pangunahing lugar ng pamahalaan pagsapit ng hapon. Pero nanatili ang mga tao sa kanilang pwesto at nagpatuloy pa ang mga martsa hanggang gabi kahit na may utos na bawal ang protesta. Ilang oras matapos ang insidente, nagbitiw si Home Minister Ramesh Lekhak, Cabinet Minister ng pulisya, at inako ang responsibilidad. Pero ang mga nagpoprotesta, galit na galit pa rin sila. Hindi nila pinagkakatiwalaan ang kanilang gobyerno na magsagawa ng investigasyon. Sa totoo lang, at masyado silang galit para maghintay ng mga investigasyon. Walang natulog noon, pati publiko at mga politiko. Libo-libo ang dumagsa sa kalsada bawat minuto, at pagsapit ng madaling araw, impyerno na ang Nepal. Nagkaroon ng protesta sa buong bansa. Sa Kathmandu, napuno ng tao ang mga kalsada.
Hindi lang estudyante, pati matatanda. Ang sumunod ay hindi na mukhang protesta, kundi parang paghihiganti na. Hinabol ang estado at mga partido, nilusob at sinunog ng tao ang parlamento. Sa hapon, kita sa lungsod ang usok mula sa gusali ng mambabatas. Sa ibang lugar, tinarget ng mga tao ang bahay at opisina ng mga lider ng iba't ibang partido. Sinunog ang bahay ni Prithvi Subba Gurung, ang ministro na pumirma sa pagbabawal ng social media. Inatake ang bahay ni Deputy Prime Minister Bishnu Paudel. Nasunog ang punong tanggapan ng Nepali Congress at nilusob ng mga nagpoprotesta ang bahay ni dating punong ministro Sher Bahadur. Wala siyang kaibahan sa mga elitistang namumuno para sa kanila. Ang kanyang asawa ay nagsisilbi bilang kalihim ng ugnayang panlabas noong panahong iyon at magkasama silang tinitingnan bilang isang tiwaling mag-asawang makapangyarihan. May lumabas na video na nagpapakitang inatake sila sa bahay. Nadumihan ng dugo ang damit ni Sher Bahadur habang nagkukubli sila sa bukirin at naghihintay ng helicopter. Maging mga opisyal ng gobyerno ay hindi nakaligtas. Sinugod ang bahay ng gobernador ng sentral na bangko. Kung kabilang ka sa namumunong elite, nais kang paalisin ng tao. "Tumakbo kayo," sigaw nila, habang tumatakbo ang mga ministro tungkol sa pagtakas. Sa viral na video, makikita ang army helicopter na lumilipad sa ibabaw ng bahay na kinaroroonan ng mga natrap na ministro at pamilya nila. Hindi makalapag ang chopper dahil sa maraming tao, kaya nagbaba ito ng lubid. Makikita mong may dalawa o tatlong tao nakasabit sa lubid sa ilalim ng helicopter habang lumilipad ito palayo sa harap ng kamera. Makikita ang takot sa kanilang muka. Ngunit walang awa para sa mga hindi sakay ng helicopter. Hinuli sa kalsada ang mga ministro, binugbog at pinahiya ng galit na tao. Pagkatapos ng Setyembre 9, tuluyang bumagsak ang kapangyarihan ng pamahalaan. Ipinahayag agad ng Ministry ng Komunikasyon ang pagtanggal ng social media ban, pero huli na, nalasahan na ng kabataan ang dugo, literal man o talinghaga, at higit pa sa pagbabalik ng Facebook ang gusto nila. Kahanga-hanga at delikado ito dahil walang pinuno ang kilusan. Kusang lumitaw, walang leader, at hindi matukoy o mahuli. Dahil dito, mas mahirap itong pigilan, pero mas mapanganib din. Dahil walang malinaw na mga kahilingan o estruktura, pwede itong mawala na lang bigla o mas malala pa, maagaw ng mga oportunista na may sariling layunin. Isang bagay ang tiyak, naiparating ni General Z ang mensahe. Kaya nilang yugin ang bansa. At ngayon, ang tanong ay, ano ang susunod? Habang sinusulat ang script na ito, may pag-uusap ang Pangulo, hepe ng hukbo, at mga kinatawan ng kabataan para magbuo ng pansamantalang pamahalaan. Pinakamalakas sa pagpipilian si Susila Karki, dating punong mahistrado na kilala sa pagiging independyente at laban sa korapsyon. Iminungkahi ng mga lider ng protesta na siya ang mamuno sa pansamantalang administrasyon. At ayon sa karamihan, pumayag siya sa prinsipyo. Ang alkalde ng Kathmandu, si Balen Shah, ay sandaling isinama sa mga pinagpipilian, ngunit umatras upang suportahan siya. Sino man ang susunod na aakyat, tiyak na nawala na ang takot ng mas batang henerasyon ng Nepal.
Nakita na nila ang kanilang sariling kapangyarihan at nakita rin nila ang kapalit o kabayaran nito. 19 patay, daan-daan sugatan, mga kaklase at kaibigan naging martir. Ang alaala na yan ang magsisilbing lakas nila sa mga dekada. Ang nagawa ng Gen Z ng Nepal sa isang linggo, bahagi na ng kasaysayan. Pinatalsik nila ang punong ministro, sinunog ang parlamento at napansin sila ng buong mundo. Kadalasan, ang kabataan ay nakakamit lang ng ilang konsesyon o pagbibitiw. Pero dito, napabagsak nila ang isang pamahalaan. Mapalad ang Nepal na hindi nito nararanasan ang madugong insidente tulad ng 1989 Tiananmen Square protest sa China, kung saan daan-daan o libo-libong estudyante ang namatay.